Guys, good morning! Magluluto tayo ngayon ng dinuguan. Yan, nagpainit na ako ng kawali. Tapos lagyan ko ng mantika. Sunod naman natin ay bawang. Lagyan natin yung bawang. Yan mga kamadam kasi kapag medyo brown na yung bawang, sunod natin yung sibuyas. Halo-halo lang natin. Yan, halo-halo lang natin. Malapit na. Sunod naman ay yung karne. Kasi medyo, ano na siya, okay na. Brown na at luto na yung sibuyas. Ito na po yung karne. Halo-halo lang mga mga, mga kamadam, ka-sir, mga boss. Yan. Hindi natin siya lalagyan ng tubig mga kamadam ka-sir kasi ang dinuguan ng Ilocano is yung medyo tuyo. Pero ito, paninda ko, siguro lagyan ko lang ng konting tubig. Ayan mga kamadam ka-sir. Halo-halo lang po, tapos takpan natin. After forty-five minutes, kasi karne yan, bago natin buksan, tapos ilagay natin yung dugo. Ganyan lang po kasimple ang dinuguan ni Madam Ilocana. Yan mga kamadam kasir, baka luto na. Tingnan natin. Halo lang ng konti. Tapos lagyan natin ng paminta. Sunod na natin mga kamadam kasir, mga bossing, lagay na natin yung dugo.
Pero medyo matigas pa yung karne. Mga ten minutes pa. Takpan muna natin. ten minutes tapos lagay na natin yung dugo. Ayan mga kamadam, kasir, buksan na natin. Tapos lagay na natin yung dugo. Lagay na natin yung dugo. Ayan. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Sa mga I N C, mga saksi ni Jehovah. Pero masarap po ito mga kamadam kasir. Lalo na pag mga Ilocano at Ilocana ang nagluto. Tapos luto pa ni Madam Ilocana. Ayan. Lutuin lang po natin yung dugo tapos luto na po siya. Sunod natin pala yung sili. Ayan. Pakuluin lang natin ng konti. Tapos luto na po yung dugo. Ayan po mga kamadam ko sir, after ten minutes, lagay natin yung sili. Ayan, nilagyan din natin ng sili na maanghang para medyo masarap yung kumagat-kagat yung anghang niya. Kasi may gusto naman ng may sili, may gusto, may ayaw naman ng may sili, pero mas maraming may gusto ang may sili. Kaya nilagyan ko na rin ng konting sili. Dalawang piraso lang yun mga kamadam. Ayan na po, luto na po yung aking dinuguan. Dinuguan ni Mad- Madam Ilocana. Salamat po sa iyong pagsusubaybay sa aking vlog at sa aking YouTube. Paki-subscribe na po at paki-follow na lang po sa mga hindi pa po naka-follow at subscribe. Maraming salamat po mga kamadam ko sir, mga bossing. Good morning po sa inyo at kumusta po kayong lahat. Thank you.